領域展開。
Dagdag pa ni El na alam niya na ito ay ang ikatlong prinsipe at ang sekretong sponsor ng Gaffer Merchant Union. Dahil sa sinabi nito ay biglang nagalit ng husto si Salaman at nagsaad kung ano ang pinagsasabi ng ating bida. Kasunod noon ay ang paghawak niya sa damit nito sabay sabi na siya ay sumusobra na, wika pa niya na nagtutunog na nga itong isang manloloko dahil sa kanyang pusta, at ngayon ay nagsasabi ito na itong si Cesar ay ang prinsipe na si Kashan. Napatulo naman bigla si Salaman kay Cesar na ngayon ay nakaluhod sa sahig at napatanong kung sa tingin ba ni El na ito ay isang prinsipe dahil lamang nakikilala nito ang isang bagay, at saad niya na kung ito ay isang prinsipe ay marahil isa siyang hari. Nagpaliwanag naman si Cesar na marami lang siyang alam na mga bagay na hindi alam ng karamihan dahil kumukuha siya ng iba't ibang mga kakaibang trabaho, na siyang dahilan kung bakit siya nakuha sa Gaffer Merchant Union. Bagamat napatanong lang si El kung talaga bang nalaman niya ito dahil lamang sa pagkuha ng mga kakaibang trabaho. Nang bigla na lang nagulat ng husto at nabahala si Salaman dahil sa paghawak ni El ng napakahigpit sa kanyang braso sabay tanong kay Cesar kung ito ba ang kanyang palusot. Dagdag pa na natanong ni El habang pinipiga ang braso ni Salaman na alam ba nito ang kanyang dapat hindi gawin pag nagsisinungaling, na siyang hindi mapaniwalaan ni Salaman kaya napatanong siya sa kanyang isipan kung papaanong napakalakas nitong mage. Pagkatapos nito ay binitawan ni El ang kanyang braso sabay sabi habang inaangat ang kanyang kamao, na ito ay sa pamamagitan ng kamay. Na siyang ipinagtaka ni Cesar kaya natanong niya habang pinagmamasdan si El ng todo kung bakit niya ito nasabi. Ipinaliwanag ni El na ang kamay ay nagsasabi ng storya ng buhay, kagaya ng lokasyon ng paltos sa kamay kung paano ito nabuo at ang hugis ng kanilang muscles, at dahil sa mga ito ay marami kang malalaman patungkol sa isang tao mula sa kanyang kamay. Kasunod ay ang pagsasaad ni El na ang kamay ni Cesar ay napakalambot at napakalinis para sa isang tao na kumukuha ng iba't ibang trabaho, dagdag pa niya na simula nang siya ay makarating doon ay napansin niya agad ang kakaiba nitong kamay. Lumipat naman ang atensyon ni El kay Salaman kung saan habang tinititigan niya ito ng husto ay nagsabi siya na sinasabi nito na siya ay ang branch leader, subalit pansin niya na ang kamay nito ay hindi pagmamay-ari ng isang negosyante, at mas maihahalin tulad ito sa isang sundalo na humahawak ng espada sa loob ng iilang dekada. Kaagad namang inalis ni Salaman ang kanyang kamay sabay pagpapaliwanag na ito ay natural lamang sa mga negosyante sa kaharian ng Orient dahil ang lugar na ito ay walang batas kaya ang mga malalakas ay nangingibabaw sa mga mahihina.
Ito'y pinasang-ayunan ni El sa pagsasabi na ito ay totoo kaya siya ay hindi naging sigurado gamit lamang ng kamay, pero mayroon pang ibang mga senyales ang lumitaw. Nang bigla na lang tinuro ni El ang isang lalaki na kasama nila sa silid, sabay sabi na ito ay nanggaling sa kanya, na labis nitong ikinabigla. Ipinaliwanag ni El na kanina ay naging kakaiba ang naging kilos nito, ito ay dahil kahit nakaraniwang makikita ang isang bayolenteng amo at ang biktimang tauhan, mayroon pa rin naging kakaiba sa kanilang galaw. Wika pa ni El na para sa isang tao na hindi sanay sa ganitong sitwasyon, mahirap na itago ang katapatan nito. Dahil sa sinabi ni El ay mabilis na napalingon si Salaman sa lalaki na siya nitong ikinatakot at ikinabigla. Kasunod ay ang patuloy nitong pagtanggi na ito ay hindi kapani-paniwala dahil walang rason ang prinsipe na gawin itong bagay. Subalit sinagot siya ni El na nakakasigurado siya na mayroong maraming rason para dito, kung saan habang nagpapalabas siya ng seryosong mukha at tinititigan ang mga ito at nagsaad siya na isa sa mga dahilan ay dahil sinusubukan nitong magsimula ng digmaan para sa pakikipag-agawan kung sino ang magiging tagapagmana ng trono. Sa sandaling masabi ito ni El ay mapapansin natin ang paggalaw ng isang espada papunta sa kanyang leeg para siya ay takutin. Kasunod noon ay ang may seryosong mukha na pagtatanong ni Salaman kung sino ba talaga siya. Kaagad naman siyang pinagsabihan ni Cesar na huminto sabay sabi na kanyang nakikita kung bakit siya inirekomenda ni Gaffer, at kahit na mataas ang inaasahan nito sa kanya ay higit niyang nalagpasan itong lahat. Bigla namang nag-iba ang reaksyon ng lalaki, ito ay dahil sa biglang pag-alis ni Cesar ng kanyang takip sa ulo. Kasabay nito ay ang pagsasabi niya kay El na siya ay tama, at pagsisiwalat na siya itong prinsipe na si Kashan. Maya't maya pa makalipas ng ilang minuto ay mapapansin natin si Kashan na nakaupo sa isang upuan sa tabi ni Salaman na nagtatanong sa nakaluhod na si El kung kailan niya ito napagtanto, na sinagot niya na marami na siyang katanungan simula nang siya ay ipinadala sa kaharian ng Orient, at mismong si Gaffer mismo ang nagpadala dito sa kanila kaya naisip niya na marahil ito ay dahil sa sponsor nito na galing sa Orient. Dagdag pa niya na pinaghinalaan niya na ito mula pa noong una silang magkita dahil ang prinsipe ng Orient ay pinaniniwala ang napakagandang lalaki kaya naisip niya na marahil siya itong sponsor ni Gaffer. Ito'y sinagot ng prinsipe sa pagsasabi na si El ay kasing talino ng kanyang husay kaya kailangan niya ang mga adventurers gaya niya. Kasunod ay ang pagsabi nito patungkol sa isang kulay dilaw na gate na pwedeng makapasok ang 99 na katao at mayroong ibang adventurers na kanyang pinili ay papasok sa loob kasama ni El. Wika pa niya na kailangan nitong magtrabaho kasama nila at kunin ang isang habilin na nasa loob ng gate at sila ay mayroong isang linggo lamang para ito ay matapos, at kung sila ay magtatagumpay ay gagantimpalaan niya ang mga ito ng 60 milyong meso. Bagamat habang patuloy na nakaluhod si El sa kanyang harapan ay tinanggihan niya ito sa pagsasabi na hindi niya ito gagawin. Na siyang hindi inaasahan ni Prinsipe Kashan kaya napatingin siya kay El ng todo. Kasunod ay ang pagtatanong niya kung ano ang rason nito, kaya ipinaliwanag ni El na ito ay dahil alam niya na gusto ng prinsipe na sila ay subukan.
Dagdag pa niya na sa una ay naisip niya na ito ay isang kailangang proseso upang masubukan ang kanilang husay, at siya ay maayos lang sa pagsubok na ito hanggat siya ay magbabayad para dito. Hindi naiintindihan kung ano ang ibig ipahiwatig ni El, natanong ni Kashan kung ano ang ibig nitong sabihin, na sinagot niya na ang pagbalik ng isang item sa itinakdang oras ay parang pareho sa pagsubok pero ito talaga ay lubhang magkaiba. Ito ay dahil kahit na magawa nilang matapos ang gate, maaari at posible silang ipapatay sa hinaharap. Ito ay dahil ito ay isang misyon na hindi nanggaling sa sangay ng Orient na Gaffer Merchant Union. Wika pa ni El na sa halip, itong misyon ay nanggaling mismo sa prinsipe, at sa oras na tanggapin niya itong misyon ay mapupunta siya sa kanyang panig. Natanong naman ni Kashan kung ang ibig ba nitong sabihin ay gusto niya ng maraming pera para sa panganib na kanilang haharapin. Na sinagot ni El habang patuloy na nakaluhod at nakayuko na ang Gaffer Merchant Union ay nakatanggap ng sponsorship galing sa kanya at hindi sa kanilang party, kaya wala silang rason upang sumama sa kanilang panig habang kinukuha ang napakalaking panganib. Nang bigla na lang nag-iba ang tono ni El sabay sabi na yun ay kung ang gantimpala ay katumbas na kanilang makukuhang panganib. Natanong naman ni Kashan kung magkano ang iniisip nitong gantimpala, na sinagot ni El sa pagsasabi na ito ay kanyang huhusgahan pagkatapos siyang magbigay ng kanyang alok. Sa inis ay napakagat si Salaman ng kanyang ngipin at napaangat ng kanyang kamao, pero bago nito ay itinaas ng prinsipe ang kanyang kamay upang siya ay pigilan sabay sabi na ito ay kanyang naiintindihan at kung magagawa nilang matapos ang gate, hahatiin niya ang mga item sa pagitan nila. Dagdag pa niya na kahit pa ang mga item na ito ay nasa unique rank, kung saan nanlaki bigla ang mga mata ni El sa pagkabigla. Ang lahat ng mga items ay kinakategorya sa kani-kanilang antas, dito ay mayroong tinatawag na rare, epic, unique, at ang legendary rank. At ang ipinangako ni Prinsipe Kashan sa kanila ay unique rank na mga item, kung saan ito ay mayroong antas ng Phoenix Feather at ng Penetration Monocle na mayroon ng ating bida na si El, at ang bawat isa sa mga item na ito ay mayroong lakas na kayang takpan ang anumang pagkakaiba ng antas ng circle level ng isang adventurer. Bagamat para sa prinsipe na hatiin ito sa kanila, nangangahulugan ito na sila ay itinuturing niyang mahalagang tauhan. Ngunit kahit na ganoon ay napapiga si El ng kanyang kamao habang napapaisip na hindi pa rin ito sapat. At ganoon na lamang ay may seryoso niyang sinabi na ang kanilang kailangan ay legendary rank na mga item. Hindi makapaniwala sa kanyang narinig, nagagalit na natanong ni Salaman kung nasisiraan na ba ito ng bait dahil ang isang unique rank na item ay sumusobra na. Nang bigla na lang nagsalita ang prinsipe sa pagsasabi ng sige, dadagdagan niya ito ng isang legendary rank na item.
Napalingon naman si Salaman sa kanyang pinagsisilbihan upang subukan na baguhin ang desisyon nito pero nagsabi lang si Kashan na hayaan siya nito na maging malinaw. Dahil dito ay natuon ang atensyon ni El papunta sa kanya, kung saan habang ang prinsipe ay nagpapalabas ng nakakatakot na mukha ay sinabi niya na siguraduhin nitong maibibigay nito ang kanyang gusto at sila ay mayroon lamang isang linggo. Dagdag pa niya habang nagbabaga ang kanyang mga mata, na kukunin nito ang kanyang buhay kung sila ay mabibigo. Matapos ng tagpo, pagkalipas ng ilang sandali ay mapapansin natin ang pag-alis ni El sa gusali ng Gaffer Merchant Union sa kaharian ng Orient, at dito ngayon ay natanong ni Salaman sa prinsipe kung nakakasigurado ba ito na maayos lang na sila ay kanilang pagkatiwalaan. Ngunit sinagot lang siya ni Kashan habang nakayuko na ang dice ay naitapon na, wika pa nito habang hawak ang dalawang kamay na nanginginig, nasusunod lang siya sa landas ng ibang prinsipe kung wala siyang gagawin. Dagdag pa niya habang napupuno ng takot at pinagpapawisan ng husto, na kung hindi siya gagalaw, siya mismo ay papatayin ng babaeng yon. Lumipat naman bigla ang eksena habang mayroon tayong makikitang isang babae na nakaupo sa kanyang trono sa isang magarbong silid. Dito ay sinabi niya na ang mga bagay ay mas lalong magiging napaka-interesado. Wika pa niya habang pinaglalaroan ang kulay dilaw niyang buhok, na hindi niya alam kung ano ang pinaghahandaan ni Kashan, pero siya ay nasa mga palad na ng kanyang kamay. Dagdag pa nitong babaeng mayroong magandang pangangatawan na nakatago sa likod ng kortina, na pinaniniwalaan niya na tungkulin ng isang ina ang magturo sa kanyang anak. Wika pa nitong magandang babae na sisiguraduhin niyang bibigyan niya ito ng tamang leksyon sa pagkakataong ito.